Kung sopas ang pag-uusapan, dito wala ka nang hahanapin pa. May noodles, itlog, at kung ano-anong mga sahog. Kahit ano, pwede para kumpletos recados. Ang lomi ng Batangas na meron din ang Rizal, Cavite, Quezon at Nueva Ecija. Ala eh, ang mga Batanggenyo hindi raw madadamot. At kitang-kita yan sa dami at nag-uumapaw na toppings ng kanilang all-time favorite na lomi. Dito sa bayan ng Cuenca sa Batangas, ang sahog ng kanilang lomi, pinagsama-samang rebusado o prinitong taba ng baboy, chicharon, pork tonkatsu, atay, bola-bola, Shanghai, kikiam, siomai, tapa, cordon bleu at itlog. Ito ang overload lomi.
Lagi po nila sinasabi, sulit daw po, masarap. Yung tig twenty-five po nila, ambag-ambagan na lang po nila, pagsamasamahin, makakakain na po silang lahat.
Special soup stock sa buto po ng baboy and then laman. Lagay po natin yung egg.
Kada order, katumbas ng sampung pinagsama-samang mangkok.
Tama lamang yung lasa niya, hindi maalat, maraming toppings, hanggang ilalim. Puro toppings.
Sa Lipa City, makikita ang pinakamaraming lomihan. Basta meron kang twenty-five pesos, solve ka na. At sa pamagitan lang daw, sa pagkain ng lomi, makikita raw kung sino ang tunay na Batanggenyo.
Parang mas masarap dito eh, pag plato, kaysa sa mangkok. Para mabilis lumamig, mas masarap pag nilagyan ng ano, sili, may sibuyas, toyo, kalamansi.
Ayon sa mga kwento, nagsimulang magluto rito ng lomi taong nineteen sixty-eight nung dumayo sa Batangas ang Chino na si To Kim Eng na dito na rin nanirahan. Mahilig daw itong magluto ng noodles, kaya ito ang madalas nilang meriendahin kasama ang kanyang mga barkada kapag sila'y nagmamadyong. Kinalaunan, nagtayo si To Kim Eng ng lomihan at tinuruan din niya ang kanyang mga kakilala kung paano ito lutuin. Doon na nagsimulang lumaganap ang negosyo ng lomi sa Batangas hanggang nagkaroon na ito ng iba't ibang mga bersyon. Dito sa bayan ng San Jose, ang kanilang lomi hinahaluan ng sizzling sisig.
Lalagyan na po natin siya ng topping. Paiinitin po muna natin ang ating plate. Luto na ho ang ating sisig para itatoppings na po.
Yung hanghang niya at saka yung lasa ng sisig, malaking iba kaysa sa ordinaryong lomi.
Nag-umpisa lang daw ang kanilang kainan sa iisang mesa. Dating araw, ang mga customer sa maliit na bintana lang umuorder. Hanggang lumago ang kanilang negosyo. At isa na ito ngayon sa dinudumog. Yun pala, muntikan na itong magsara noon.
Hindi na ako naghangad ng malaking tubo. Basta importante, pinupuntahan yung lomian ko na kumikita naman ako kahit na kaunti.
Sa paglipas ng panahon, hindi na lang sa Batangas may mga lomihan. Kumalat na ito, pati na sa ibang mga probinsya. Sa Silang, sa Cavite, bukod sa karne, ang toppings ng kanilang lomi may halong seafood, shrimp balls, lobster balls, isda, crab meat, at pusit. At para hindi ka masyadong mag-guilty, meron din itong kalabasa. Ang tawag nila rito, batchoy mucho lomi.
Dahil nga pansitan tong place na ito, dahil known kami sa mga pansit bihon, pansit malabon. So parang gusto kong i-explore more pansit, more noodles. Like ginawa ko tong batchoy mucho lomi, nilagyan ko siya ng marami talagang sangkap, as is talagang mucho, marami. Lagay siyang lumambot, ang carrots. At lalagay na po natin ang lomi. Lalagay po natin itong cornstarch. Slowly. Ito po ang kalabasa.
Para akong kumakain na ng ulam. <laughs> Na para akong nagpapasta, nagno-noodles na ulam.
Sa Taytay Rizal, pinagsama-sama nila ang bulalo, lomi at mami sa kanilang bulalomi.
Ito ay pinakuluan na namin, medyo inilagay na namin sa kumukulong sabaw ng biyas ng baka.
Ilalagay natin tong fresh egg dito sa bulalomi.
Masarap yung combination ng um, yung beef at the same time kasi malambot siya, masarap.
Ang pasimuno nito, si Rene, na dati raw dumadayo pa ng Batangas.
Ito'y isa lamang product ng aking isang uh, wide imagination kasi frequent visitor ako ng mga bulaluhan sa Batangas, Tagaytay. At uh, mahilig ako kumain ng lomi. So naisip ko bakit hindi natin gawing pag-isahin yung bulalo, lomi at mami.
Ang lomi, patunay na kapag meron kang masarap na lutuin, makakaabot ito hanggang saan? With love from Batangas hanggang sa iba pang mga probinsya ng ating bansa. Biyaheng norte tayo sa Llanera, Nueva Ecija, kung saan meron din silang sariling lomi. Ang Lomi Esihano, lomi na may halong adobo. Ang lomihang ito nasa gitna ng bukid, kaya naman ang kanilang mga suki, mga magsasaka.
Yung Papa Dong's kasi, pangalan ng lolo ko na isang magsasaka. So, yun yung naisip namin concept. Napag-isipan namin na magtayo kami ng isang restaurant na kumbaga isi-serve yung mga magsasaka after nilang galing sa bukid na para meron silang lugar para magpahinga after ng mabigat na trabaho sa bukid.
Nung una raw, lomi lang ang naisipan nilang ihain hanggang may nagka-bright idea. Bakit hindi ito sahugan ng adobo? Para sabaw na, ulam pa. Kanin na lang ang kulang.
Sunod na rin po natin ang fried chicken balls po natin. Ang chicken stock po natin ay galing po to sa native na manok. Kasi po mas malasa po siya. Ito na po ang pinagmamalaki ng Nueva Ecija, ang espesyal na Lomi Sihano.
Naglalaban yung lasa ng adobo at saka ng lomi.